Parikoy, bangus, parikoy, parikoy. Oh, ay so.
Oh, bangus.
May
Yan, magandang umaga mga Parekoy. Bumalik kami dito kay Aling Ninispan. Subukan namin magbangus.
Anong piraso?
Yan, ano muna kami, luto. Yan, dala kami ng luto dito. Ito, magluluto naman si Master Yam Yam Parekoy.
Yung pinaisa natin dati, yung sinabi mong kikidlatan tayo.
Siya naman na nakatoka ngayon sa aming baon.
Oh, yung pag ganun, yung may mga kangkong. Tinapay lang.
Parekoy, luto muna kami dito. Ano?
Tinapay lang yan eh. Kubit agad.
Anong isda? Huli yan dito?
Ano ulam nila, ano?
Wala yan ah.
<laughs>
Lagyan natin ng damo.
Talbos at saka yung guso.
Lagyan natin yung damuli.
Yung damo Parekoy.
Lagyan ng damo.
Buhay mo yung ano saan, kamatis. Ay, kalamansi.
Lagyan natin ng ano,
Hindi. Kalamansi.
Sinigwelas.
limosito.
Hindi mo siya.
Limonsito. Asan yung sito?
Andiyan na.
Hindi mo, tapos ito. Ang bango. Eh, Parekoy, oh. Luluto naman kami ng taba na naman. Puro taba na lagi Parekoy yung luto namin. Yan si Master Yam yan Parekoy.
Ba yung taba?
Pero gusto niya mantika siya.
Diretso talaga yan. Kayo na maghalo niya, may putokin mo yan.
Hindi, putok yan. Parekoy, malapit na maluto. Yan Parekoy, bilong-bilong.
Ba't palilagay mo kunto?
Ito. Doon kayo saan eh.
Alin?
Gulong. Liempo. Ah, Parekoy.
Hindi mo na nguya yun.
Kain kami. Kain muna kami Parekoy.
Sabi pare ko, parang nahiya siya kumain pare ko. Ulam namin pare ko, ito bilong-bilong. Bilong-bilong.
Aba, no?
Taba.
2 hours later.
<laughs> Pawisan na siya. <laughs> Tama nga yan, mag-exercise na dyan kasi sa plato tiyan ang lalaki sa'yo. <laughs> Kain eh.
Shoutout pala sa ano, sa mga Dynamo, yung mga nagdi-deliver sa amin.
Misis naman yan, misis naman. Yun.
Sila Badong, sila Kevin, si
Jibin. Tulit.
Tolits. Nakalimutan ko yung iba. Shoutout pala sa inyong lahat.
Gigi.
Shoutout pala kay Taging, yung mahilig sa liempo.
Oh.
Laging nagmamantika ang uso. Makintab lagi ang uso nun pagkakasama namin. Shoutout pala sa'yo, Ging.
<laughs> Pison, pison! Oh!
Laki. Laki. Layo mo rito yan. Dami sima yan.
Abaw!
Oh, tangin na.
<laughs>
Ayan oh. Oh.
Pison, pison!
Pison.
Malaki yun. Ganyan na kalaki yun eh.
Oh, yun. Oh. Palakasan lang ng move yan.
Kukunin mo lang tong ilalim, oh. Tama to. Oh, kukunin mo tong ilalim, oh.
Ganyan lang oh. Ganyan.
Oh, Danny boy. Pisinit.
Hindi, baka mapitik ka ng sima.
Pison na naman pare ko yo! Laki to.
Kay Sani mo ibigay.
Malaki.
Kay Sani, kay Sani. Kay Sani.
Malaki to.
Kay Sani.
Oh.
Kunin mo, Sani boy.
<laughs> Yung ano sana, daming taga yan.
Oh, laki nga. Yung ano.
Kunin mo lang yung ilalim, yung ilalim.
Yung ilalim.
Ilalim lang, ilalim, ilalim san.
Ano eh.
Oh.
Sana.
Oh.
Mo! Kaya nakakanda na
<laughs> Ano?
Sani boy.
ako!
Laki.
Maliit lang yun.
Oo, sana eh.
Ay! Pasok!
Kamang hinayang sana eh. Kamang hinayang sa kamay mo.
Putang. Laki-laki na. Oh, kamay mo san, sa taas ka lang humawak san, taas.
Kamay mo, kamay mo. Sa taas ka humawak ng floater.
Ay, puto.
<laughs>
Baka wala na.
Peace on mo ba? <laughs> Oh, ay malaki na. Oh, pa mo ha.
Paa mo. Yung sa'yo, Sunny boy.
Higpit mo sa'yo. Sa'yo.
Sunny boy, tanggalin mo yung sa'yo.
Sino boy, tanggalin mo sa'yo, igil mo sa'yo.
Taas mo yung sa'yo, taas mo.
Magbubuhol yan.
Wala na. Sama-sama na kayo dyan.
Ha? Wala, ito.
Dakmay mo na sana eh.
<laughs> Yan, pwede na yan. Dikit mo doon. Dikit.
Masag.
Peace on.
Doon kay Sunny.
Peace on.
<laughs>
San, kay san, ikit mo. Ikit mo sa'yo.
Taas mo lang yung sa'yo. Malayo naman sa'yo eh.
Ano, ano. Aba! Talaga lang.
Hindi na.
Ayan. Ini, lapit!
<laughs>
Dito ka!
Tanga masindak na naman ang balon-balunan ko sabihin niya.
Tatalunin kita. Parang mababali.
Oh, pwede na. <laughs> Peace on, pare ko. Peace on, peace on.
Ito na sa akin. Sa'yo ba yaw? Iangat mo yung sa'yo.
Ay, putang nakawala dito.
<laughs> Tabal.
Eh, kang bangus ka. Tabang pa naman ako.
<laughs> Dito pa. Eh, pare ko, lipat kami ng spot para makahuli pa ng tilapia. Nakalimang bangus na kami. Peace on. Oh.
Fish on, fish on, oh. Oh. Oh, fish on, oh, fish on.
Peace on, nakamayan pa si...
Lahi na nung ano yan oh. Lahi na nung kulay orange yan.
Parikoy, bangos, parikoy, parikoy. Oh, ay sus, may bangos.
Oo, bango.
<laughs>
Sabi ko sa'yo, may bangus eh. Yan, meron na. Tilapia, dito. Abaw, tilapia pare ko, nakadali na.
Laki.
Ito, janitor.
Laki ng janitor.
<laughs>
Laki ng jaguar. Ang laki.
Jaguar, jaguar. Oh.
Oh.
Biya pare ko, biya.
Kulang tagiliran naman ito.
Kawawa na sila. Pag nahuli pare ko. Jaguar!
Yung bunganga.
Pison pare ko, pison.
Hipon sa ano. Wala.
Pison pare ko. Pison, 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 pison. Nalunok na pala pare ko. Ayan pare ko, pauwi na kami at tama na rin yan. Marami na rin huli, nakalimang bangus. Tatlong tilapia. Ay, anim?
Anim.
Anim na bangus pala pare ko. Nakadalawa si Master Yam Yam pare ko.
Isang malaking bangos saka isang malaking jaguar.
Ayan. Ayan, eh, kahit pa paano, napagkalooban kami ng Panginoong Diyos na nakahuli din sa wakas. Eh, pare ko, uwi na kami ah. Eh, si Rick, masipag talaga pala si Rick magsagwan pare ko. <laughs> Ang init na.
Wala silang makakuha. Wala pala yung jaguar. Pasain.
Uwi na tayo at lulutuin pa natin yung bangus. Subukan natin kung di ba amoy syoko yung bangus nito.